Ayan po ang presipe ng Vatican. Ayan po, oh. Mga kapatid, ayan, napakaganda ng presipe po. Ayan po. Ayan ang Vatican po. Ayan ang Christmas tree. Ayan po. Ayan po ang presipe ng Vatican. Ayan. Napakaganda po. Dami ng tao po dito.
Io, eh, io mi
Wala pa si Papa doon lumalabas. Ayan. Merry Christmas and a Happy New Year, mga kapatid. Ito po. Napakaganda ng panahon, hindi masyadong malamig.
Quello che pigli, pigli.
Ayan po, mga kapatid.
Lo benedico.
Ayan, ang San Pietro po. Ayan, ang dami na pong tao, mga kapatid. This year, makakaunti po ng tao, hindi kagaya noon po na ano, ang dami-daming tao po yan. Ayan, oh. Tingnan nyo, ang ganda ng Vatican po. Ang luwag-luwag po dyan. Ayan. Ayan po. Ayan, ang mga tao po. Ayan. Dito po sa Vatican, talagang tuwing twenty-six po, ayan, hinihintay lang po ang paglabas ni Papa na nagbibendisyon po. Mag-wish tayo. Sabi, ang dami ko na po dito yung binibidyo ko po at uh, oras na pong twelve, uh, lumalabas si Papa at nagbibendisyon. At nagwi-wish lang po tayo. Ayan ang Vatican po. Mm, diba? Ang ganda-ganda po dito. Pasalamat na lang tayo, talagang napakaganda ng panahon, no? Doon lalabas si Papa, yun. Ayan po.
Ayan, ang harapan ng Vatican talaga. Pero hindi na ako papasok at mahirap na mamaya ang paglabas. Ang daming tao. Itong taon na ito, hindi ako maglalabas dyan. Ayan po. Ayan, mga kaibigan. Ayan po. Ayan po. Diba ang luwag ng Vatican, no? Ayan ang center ng Vatican. Ayan, sa loob ng simbahan po. Cathedral. Ayan po. Ayan po. Shout out sa inyong lahat, mga kaibigan, mga kapatid. Ayan. Sa bagay, pwede naman ako pumasok sa loob, pero anong oras na? Ayan po. Ang ganda dyan sa loob, pero matatrak po ako dahil paglabasan na po ay ang dami na, hindi na ako makapag ano, lalabas. Ayan. Yan po ang Christmas tree nila. Simpleng-simple lang. Ayan. Dati noon, ang ganda po niyan. Talagang bonggang-bongga po ang Christmas tree na niyan. Ngayon, talagang simple lang po. At mababa lang yun. Noong nakaraan, mga nakaraan, sobrang tataas po ng Christmas tree nila. Kaunti ang tao. Ayan po. Ayan, may doggy. Ayan. Pero ang ganda ng panahon, hindi masyado po talagang malamig. Pinagbigyan po. Ayan. Ayan po.
Shout out sa lahat mga kapatid. Ipakikita ko lang sa inyo ang, ang Vatican. Pero taon-taon naman ako po may upload ng Vatican ko. Ayan. Nakakatuwa po. Oh. Ang dami ng tao.
Tre pistole.
È un piccola tre, una piccola, una grande.
Ah. Ma manco quindi ce n'è una te, una Alessio e una papà.
Ayan po. Shout out. Shout out Joanna sa Mendoza. Shout out Christina San Juan. Kumusta? Ayan o. Wish ko sana ay lagi kayong malusog at wala kayong karamdaman. Ayan. At kay Roel at Rochelle, uh, shout out. I wish na sana tuloy-tuloy lang ang biyaya, ang blessing na dumating sa inyo at ang inyong kalusugan. Uh, sana ay lagi kayong masaya. Enjoy your life. Ang Rochelle, maging matatag. Ayan po. Tiwala lang po sa ating mga nagsusuporta at sa ating mga mahal sa buhay, ang Rochelle Fanatic po. Shout out. Ayan po. Ang ganda po, oh. Ang hangad ko po kay Rochelle at Roel ay sana lagi silang masaya. At sana ay sila na nga. Yan ang pinananalangin ko po dito sa aking uh, panalangin na sinasama ko po ang Rochelle, si Roel at uh, si Rochelle, na sana ay magtagumpay sila sa kanilang mga ginagawa, sa pagtulong, lalong-lalo na si Roel of Malalag ay talaga naman pong napaka, napaka, sila niya po ang napaka, super, super talaga, na kahit gusto niyang magpahinga, hindi niya nagawang magpahinga dahil nga po ay sa pagtulong talaga ang nasa puso niya. La, yan, suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna Vlogs. At sana yung mga Ma, ano, yung nagpapabida-bida dyan, sana naman ay kapain ang puso nila na hindi abang buhay na lagi lang silang magpaipal-ipal dyan sa Kalingap. Lalo na po ay yakapin ang puso nila. Ayan po. Oh. Yan po ang hangad ko dito sa mga um, gustong maghari-harian ng Kalingap, na sana ay yakapin o kapain ang puso nila na maisip nila mali ang ginagawa nila, na ang kinakalaban yung mas may uh, pakialam sa Kalingap. Pero yung lilitaw, lulubog, iyon po ay nagpapabida-bida. Huwag natin po silang suportahan. At higit sa lahat, ang hiling ko po ay panatiliin ng mapayapa ang Kalingap. At suportahan na lang natin ang Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, at lalong-lalo na po sila Roel of Malalag at Rochelle. Yun po ang hangad ko sa kanila. Maraming salamat, mabuhay, at sana po Rochelle, Roel, uh, ang tangi ko pong hinihiling sa inyo dito sa Vatican na sana po ay manatili ang inyong pagmamahalan. Ayan. Maraming salamat. Paalam. God bless you. Suporta natin si Roel of Malalag at Rochelle po. Maraming salamat. Paalam. Bye-bye you.